Morning guys. Happy Sunday po. Po tayo. Morning, good morning. Tutulog pa po. Hi, hello. Tulog pa po sila. Mamaya, maya. Ay, ito po sila oh, mga guys. Ayan. Sino po si Bini? Hindi po, hindi ko po kilala po yun. Si Bini yung kumakanta yung A, A. Yun po ba yun? A J Lagrimas. Shoutout po. Good morning, twenty-one viewers. Happy Sunday po.
O, baba na, baba na.
Sabit ni Rari naka ano. Thank you po, Ma'am Prince Precious.
C R na yan kasi malinis na. Gusto nyo, ay ano nyo po ma'am. Bibilang ko po kayo. Lalamove nyo na lang. Sako po yun. Ah, cat litter po ito ma'am. Cat litter po. Pagka mag-cat litter po kayo, plastic bag lang po ito. Lalagay nyo po. Kailangan malaki. Naubusan po kami ng malaki. Maliit lang po ito eh. Plastic baunan lang po. Tapos, tatali nyo po ng maigi. Tatali nyo po ng maigi para hindi sila sabitan. Yan, litter box. Ay, tanggal na. Sorry. Opo, litter sand po yan. Binibili po namin. Kailangan malaki. Naubusan po kami ng malaki. Maliit lang po ito eh. Plastic baunan lang po. Kailangan malaki. Naubusan po kami ng malaki. Maliit lang po ito eh. Plastic baunan lang po.